Alas 7 pa lang. Ginising na ako ni Mrs. Pupunta daw ng tiangge. Meron tiangge dito sa amin sa San Vicente. Guys, 50 oh. Pang araw-araw. Yung mga tilapia, buhay pa oh. Nay, magkano po to?
150 po yan, 120.
120, 150. Magkano kilo?
35 daw.
Ha?
35 daw.
35?
Ay, grabe.
Oh, lagay mo dyan.
Magsasaluyot tayo bukas.
Bangus, tsaka tilapia. Magkano bili mo tilapia?
Ano, 90 ang kilo dyan.
Buhay pa, di ba?
Oo, oh, buhay pa.
Tapos yung bangus.
Eh, mo pepa kaliskes.
Saluyot.
May kaliskis na
Ayan oh. Gulay, ampalaya.
Sa gulay tatay. Favorite na sa.
Nung first time ko mag-abroad, hirap na hirap ako mag-adjust kasi yung Taiwan, malamig. Yung unang isang taon ko, hirap na hirap akong kumilos. Hirap na hirap akong magtrabaho, hirap na hirap akong matulog. Kasi nga malamig, hindi tayo sanay sa malamig dahil galing tayo dito sa tropical country. Mainit dito sa Pilipinas. Tapos mapupunta ka sa bansang malamig, mahirap mag-adjust. Ngayon, panibagong adjust na naman kasi 12 years ako nagtrabaho doon. Pag uwi ko dito, hirap na hirap din ako mag-adjust. Kasi mainit. Ang hirap kumilos. Pero masasanay din tayo. Balik sa dati. Dito tayo nanggaling eh. Dati may duyan kami dito eh. Kaya lang, nung itinayo na yung bakod na yan, naharang na yung hangin na pumapasok dito kaya inalis na. Nilipat na sa harap. Sarap dito matulog pag tanghali eh.
Pag ganitong mainit, dalawang beses ka maligo sa isang araw. Dapat pala dito na lang ako naligo, oh. Hindi naman mabaho yung tubig. Para tipid sa tubig, sa nawasa. Pwede pa naman eh. Uso pa ba sa inyo yung ganito guys? Napansin niyo yung suot kong short guys. 50 lang yun. Yung nabili ko kanina sa ano, sa Tiangge dito sa San Vicente. Pwede na, di ba? Pang araw-araw.
Ano, te?
Pag nag-vlog po ba ako, susupport niyo ako?
Dapat pala.
Ano?
Hindi. Pag nag-vlog po ba ako, susupport niyo ako?
Naka-record! Mami!
Ano? Ayun, no. Shoutout po kay
Anyong! <laughs> May! Naka-record! Hello guys!
Huwag ka sa amin tumingin. Dito, oh. Dito, wag doon sa...
Pareho silang magsalita ni Ate Sara. Ganyan magsalita si Ate Sara. Bakit? Tagalog eh.
Ganyan si Sarah.
Ganun magsalita si Ate Sara. Ang pangit ko. Kaitim ko eh. Anyong sa'yo. Charot.
Naku, mahina yung boses.
Sino? Napakatingin ng vlog mo eh.
Wala, pinabura ko kay Daddy, mahina, ang pangit.
Hello guys, kakauwi ko lang po.
Tsaka pangit yung kulay ko doon. Hindi ako naka-makeup. Dapat naka-makeup ako.
Haggard.
Namukha na naman ako sambal na nag-makeup yun. Yung talagang kumakain tayo, tsura ko ah.
Goodbye. Kulay orange.
Di ba niluto mo yung saging? Merong ano dun, yelo, tsaka ano, gatas.
Oh. Oh.
Saging con yelo. Gawa mo nga ako.
Ngayon na?
Busy eh, nagluluto eh. Oh. Please? Tikman natin yung inani kong saging. Eh, pakita ko sa inyo. Niluto ni Mrs. kanina eh. You know? Merong nagtatanong kung paano ko daw i-handle yung mga bashers, yung mga nagdi-dislike sa mga video ko. Okay lang yun guys. Talagang ganon. That's how social media works. Parang pelikula lang yan. Pag may bida, may kontrabida. <laughs> Basta isipin nyo lang lagi na Huwag kayong magpa-apekto sa mga sinasabi nila, sa mga kino-comments nila. Hayaan nyo silang maapekto sa ginagawa mo. Dahil ikaw, masaya ka sa ginagawa mo, wala kang tinatapakang tao, wala kang sinasagasaan, wala kang sinasaktan. Yun ang importante doon. Kung minsan, yung mga comments na nakakasakit sa'yo o sa atin, kung iisipin natin maigi, makakatulong yun sa atin. Kasi minsan sinasabi ng mga viewers na malakas yung sound mo, malakas yung boses mo, mahina yung boses mo, doon natin mai-improve yung paggawa natin ng content. Kailangan makinig din tayo sa mga viewers natin. Pero kung magmumura sila for no reason, eh, iba na yon, masakit na talaga yon. Pwede nyo namang i-block yung nagmumura na yon. Kasi sa akin, meron akong haters na kada video ko, nagmumura siya sa akin. Sabi ko, ano kaya problema nito? So ginawa ko, binlock ko siya. Kada magmura sa akin, binablock ko na para hindi na sila makaulit. Gumawa sila ng panibagong account, makakapagmura sila ulit. Pero ibablock ko pa rin yan. Mananawa sila sa paggawa ng account. Pero kung simpleng comments lang tungkol sa video mo na pwede mong improve, na sinasabi nila na ganito, malakas ang sound, mahina ang boses mo, maingay, yun, pwede pa yun. Kasi makakatulong yun sa'yo para lalo mo pang pag-igihan yung paggawa ng content. Kasi doon tayo matututo sa mga comments, sa mga viewers. Shoutout sa mga viewers natin sa Saudi, UAE, sa Dubai, sa Canada, sa US, kahit saan, sa buong mundo, mga OFW dyan, mga kababayan nating nanonood ng vlogs natin. Maraming salamat sa panonood at suporta. You know, saging kunyelo. <laughs> Dapat may ano pang kayod ng yelo pala. Merienda tayo guys. Ayan o.
Ayun na ba?
Hindi pa malamig eh. Dapat durog yung yelo.
Wala eh, hindi ko nadurog.
Tama lang.
Nadagdag ako ng tubig, natuyo.
Nakalibre ng merienda galing sa likod. Tama lang. Kaya lang kulang sa yelo. Pag ganito kainit, maghahanap at maghahanap ka ng malamig na maiinom na mamimerienda. Ayan, malamig na, tikman mo.
Ang sarap. Ano sabaw niya? Sabaw.
Saging con yelo. Parang salitang French yan.
Ang sarap ah.
French. Talsik, talsik na naman. <laughs> Parang salitang French yun eh. Parang tuturuan ko yun ng isang salitang tuturuan ko kayo ng salitang French. Isibuko posale. Ayan. Ano yan? Kamu nga, hindi mo alam.
Buko. <laughs>
Isibuko posale. Hindi mo alam yun. French yun, French.
Ano yun eh? Ano yun?
Itanong mo sa akin kung ano sa Tagalog yun. I-translate ko sa Tagalog yung French na yun.
Ano nga?
Nag-aral ako ng French eh, 6 months. Isibuko posale. Ice buko porcel. <laughs>
<laughs> Eh di malapit din yun sa akin. Pabili ng buko. Si buko.
Joke yun. <laughs> Eh, di ba may nagpapa-shoutout sa'yo? Shoutout mo na.
Ano?
Shoutout mo na. Ano ba lulutuin mo? Oh.
Corned beef.
Shoutout mo na yung magpapa-shoutout.
Shout out kay Paika. Hi, Paika and Melay.
Yo! I-announce ko lang guys. Open po yung channel ko sa mga bagay na gusto nyo i-review sa channel na to. Tapos yung kung meron kayong store na gustong i-promote, message nyo lang ako o i-comment nyo na lang sa baba para ma-promote natin yung tindahan nyo, store nyo, o kung ano man yan. Comment na lang kayo sa baba. I'll see you guys next time. Zaijian!